Kaya paglabas sa isang butas, papasok sa isa pang butas, ikot, ikot, ikot lang siya ng ikot, ikot ng ikot. Kaya yung lalaki kanina pa siya nakatitig sa outfit ko. Talagang eh, iniistima mo at saka inuuri mo yung suot ko. No? Gusto, gusto, kasi syempre yung mga babae, na-amaze sila. Sabi, ah, syempre gusto ng mga babae ganitong outfit. Pero gusto kong makuha ang opinion ng lalaki kung anong reaksyon niya pag nakakita siya ng ganito. Pwede, ang layo kasi. Tulungan mo ako, dito lang tayo mag-usap. Gusto ko kasi, okay lang po. Ituloy niyo po yung ano niyo dyan, prayer meeting niyo dyan. Mga Black Rosarians po kasi sila, tumutulong po sila sa atin dito. Ayan. Upo na lang ako. Tulungan mo ako. Kaya kailangan babaeng babae ang upo, di ba? O, okay ka lang ngayon. What's your name?
Vince.
Vince. Ah, Vicente, Vincent, Alvin.
Alvin.
Oh. Anong ginagawa mo sa Japan?
Ah, sa factory.
Factory. Anong ginagawa mo doon? Naglalabas ng mga pyesa? Nagnanakaw? Ano?
Sa mga nilalabas ng
Sabi ko na nga ba, sindikato ka? Naglalabas kayo ng mga kontrabando. Ano?
Sosyo Kite.
Asosyo, ano? Huwag ka maingay, baka hanapin nila tayo dito. Anong trabaho mo sa factory?
Ah, nagche-check ng mga nilalabas na bento.
Naglalabas na?
Yung mga, ah, mga lunchbox. Mga,
Ah, ano bang produkto nyo?
yung mga pagkain sa Lawson.
Ang ganda ng boses mo. Pagkain sa Lawson. Ilang taon ka na?
twenty-five.
May girlfriend?
Wala.
Asawa?
Wala pa.
Bakit? Bakla din? Hindi. The joke lang. I don't wanna judge you. Hindi. Ano, bakit wala kang girlfriend?
Uh, na friendzone.
Oh my God! Na friend zone. So, inassume mo na magiging kayo.
Yes.
Tapos friends, friends lang pala.
Wala lang.
Wala. Hindi kayo nagkarelasyon. Hindi mo natira.
Hindi.
Tanga ka. Dapat tinira mo bago ka prinendzone. Hindi ka na nag-antay na na-break ka. Dapat yan. <laughs> Dapat sinerban mo na agad na M P Light yan. Diba? Tapos sinerban mo ng Skyflakes na may Century Tuna. Talo-talo yan. Sayang. Nasaktan ka?
Hindi naman.
Ah, ayos lang. So, gusto mo magpahinga muna sa ganyan? Ayaw mo ligaw?
Ah, busy sa work.
Busy sa work? Hmm. Nagkaroon ba ng jowang bakla?
Wala.
Bakit? Ayaw mo o walang pagkakataon?
Hindi pa siguro ngayon.
At least he's not closing his doors. Di ba yung iba kasi hipokrita? Naku, hindi po, hindi, ayoko, hindi ako pumapatol sa ganyan. Pero nagpapapasa load sa bakla tuwing gabi. Pero at least ito sinasabi niya, hindi pa muna siguro ngayon. Di ba? You're not closing your, do- your doors.
Hindi naman.
Hmm.
Kung sakasakaling papatol ka sa bakla, anong mga klaseng bakla naman yung papatulan mo?
Ha? Ano man gusto? Eh, sumabay ng mga pabebe? Pag ako naging girlfriend mo, papatira ko sa'yo araw-araw dahil yung landi ko walang makakapigil sa amin.
Ano mang gusto mo?
Wa wala pa naman, wala akong preference sa same sex.
Paano pag nagparamdam ako sa'yo? Pag uwi mo mamayang gabi, may amoy kandila, gano'n, nagparamdam ako sa'yo. Matatakot ka ba? Tatawag ka ng barkada mo.
Lamig.
Malamig, tapos parang giniginaw ka, tapos parang may dumidila ng singit mo, gano'n. Aso pala ng kapitbahay mo. Paano pag sinabi ko sa'yo crush kita?
Thank you.
Paano pag sinabi ko sa'yo, pwede ba tayong maging matalik na magkaibigan?
Pwede.
Paano pag sinabi ko sa'yo, pwede ba tayong magtalik na magkaibigan?
Ah.
Ah, ito naman. Sige na, bigyan ka two fifty pag ito. Sige na, two fifty. May kasama ng S S S yan. Babayaran ko PhilHealth mo. Higher, ito naman. No? Luludan kita gabi-gabi. Anong gagawin? Titirik lang mata mo, may sweldo ka above minimum. Basta ako, pasok sa Pag-ibig Fund mo. Cute nito. Nung nakita mo, first time ako nakita sa personal.
Yes.
Nung nakita mo ako sa personal, anong naging reaction mo sa sarili mo?
Same lang sa T V, kung ano yung napapanood sa T V, ganun ka pa rin.
So, hindi ako mas maganda sa personal.
Maganda ka sa T V, so maganda ka rin sa personal.
Maganda ako sa T V, okay. one to ten. ten pinakamaganda, one pinakapangit. Anong...
Nine.
Sino mas maganda sa amin ni Ann Curtis?
Anne Curtis.
Tarantado ka, bastos ka. Wala naman si Ann dito, hindi ka naman niya maririnig. Sana niloko mo man lang ako.
Crush ko yun eh.
Crush mo siya, hindi mo kilala ang buong pagkatao niya. Masama ang ugali ni Ann Curtis. Nagnanakaw siya ng makeup ng mga kasamahan niya sa Showtime. Minsan na siyang nakulong, inilabas lang namin magkakaibigan. Pinansahan namin siya. Oo. Ang baho-baho ng panty ni Ann Curtis. Hindi siya naglalaba ng panty. Nagpapalit siya ng panty twice a month. Nalaglag yung panty niya nung nakaraan, nabasag.
At least may makeup siya.
Wala siyang masyadong ginagawa ngayon. Naku, maraming kahinaan niya si Ann Curtis, no? Kung makikita mo lang. Walo ang daliri niya sa kanang paa. Pero dalawa lang sa kaliwa, kaya sampu pa rin. Ang baho-baho.